Sandali at ina-video ko. Smile.
Magandang araw po sa ating lahat. Ang ngayon po ay uh, nakahanda na ang ating mga reyna dahil meron po tayo ngayong araw ng uh, May thirty.
Ito naka-vlog.
Ayan, meron po tayong Flores de Mayo na gaganapin dito sa Barangay Masaguisi na kung saan ay masasaksihan ninyo at makikita ninyo ang gaganda at gugwapo ng ating mga kalahok sa uh, Flores de Mayo ngayong twenty twenty-two. Kaya panuorin po natin ang uh, videong ito.
Smile. Tingin, smile, smile. Oh. Ayan, hello guys. We are now here at, uh, siyempre, Barangay Masaguisi. So, mayroon po tayong Flores ngayon. Say hi. Oh, say hi. Say hi. Ayan. Tingin, tingin. Ito ang aking mga pamangkin. Ayan. Tingin, tingin, tingin. Tingin din oh, tingin. Ang dami naman nga ba? Go. Smile. Say hi kayo. Hi lahat. Hi. Hello. Huwag kayo magtakbuhan. Hi!
At habang inaantay po natin yung ating ibang mga kasama para makumpleto na at makapag-start na ang ating uh, parade, ay ngayon po ay magpipictorial po tayo ngayon para hindi na natin gawin mamaya pa.
Gwapo-gwapo! Ayan.
At uh, bukod sa lahat ay uh, nag, uh, uh, umaawit pa sila at may ginagawa pa sa loob ng simbahan. Nagpe-prepare para sa kanilang parade uh, for today's video, guys.
Pwede, anong masasabi mo?
Anong gandang lalaki?
<laughs> Ako'y nag-vlog.
Oo, wala, sige mag-vlog na. Napakarami.
Ayan po, ayan, samot-sari.
Or may akong kita evacuation center, oh. Doon ay, maganda doon, may background doon.
Mamaya pagkuhan.
Diyan ka kikita.
Kaya nga ni.
Kuya Freddy, malaban ka baga?
Nang?
Kagawad.
Oo naman ba?
Ako'y malaban uli.
Wala, sige na, pasok na.
Opo. Ayan po si Kagawad Leon. <laughs> Kapitan! Nag-vlog ako mapot sa ka ano. Parang ang gwapo mo ngayon. Say hi at inay. Tanggalin ay. Tanggalin yan ay ano mo. Para kay makita malaan sa vlog na ano. Shh, Tining! Say hi. Say hi. Hi vlog. Kumusta naman? Smile. Tingin, tingin, tingin.
Hanggang doon yata ay, tapos hanggang doon pa ay. May kay Bulit.
Ayan, ito po ang kaganapan ngayon dito sa Barangay Masaguisi. So, kung maya-maya lamang po ay magsisimula ng ating parade. At syempre katabi po natin si Kagawad Lani Ramento. Ayan, hello po. Ayan. At syempre na ito po si ano, ay Miss Ina Moran. Yes, ayan po guys. Ayan, ang dami po ng ating mga nagagwapuhan at nagagandahang mga kabataan na nandito ngayon. At syempre, kung mapapansin nyo, may mga matatanda at may mga bata. Hello po, hi. Ayan. Nandito na rin po ang matatanda, may mga bata. Ayan, yes. Iyan nyo ko makakagalitan. Nag-vlog lang ako. Eh, mga kabata, hi lang, huwag sumigaw. Hello, ayan po. Ang ganda, oh. Ay, no, anak ka rin. Anak mo na ito, okay na. Say hi naman. Ayan, so. Mamaya po makikita na natin na utay-utay na silang magpapalit dyan. Ang Reyna, Reyna lang. <laughs> Ayan. Ayan po, ayan.
Tingin, tingin. Naku, mamaya kay mabaho ang ungo sa kasasayaw. May sayawan ba mamaya?
Kaya ka, sir? In case. Ay, eh, ano, ay, X R ka pala? X S sayawan? Saan sayaw?
Doon naman sa barangay.
Prepare ka ng gandang sound ng tugtugin.
Saan?
May tugtog, may sayawan.
May sayawan ba ka?
Meron. Nakaprepare na yung sound system doon.
Ang mga kabataan dapat sinabi doon ay.
Hindi sinabi na kagabi. Tinanong namin yung mga matanda.
Hi na muna oh. Para kita kayo sa vlog. A-upload ko ito mamaya. Nakuha ko po. Smile muna. Mamaya po.
Saan ba kayo anak ko doon ay?
Chiri, ang payat mo ining. Vlog, ito'y video. Sa vlog. Tingin tsinelas ko ay tingin.
Ganyan na tsinelas.
Ay, ako naghatid ng mga pamangkin.
Dari pambahay.
<laughs>
Skirting. May pa-skirting yan, oh.
Baby, baka magdire-diretso. Baby! Ano siya? Ray na ng ano yan?
Angel! Angel yan, oh.
Ay,
Ang cute naman isa ko.
<laughs> ang cute. Ang dami pala nakasali. Go, harap. Harap, bakit nahihiyaan? Mamaya, ma- bukas na umaga, makikita nyo na ito sa YouTube. Dali. Go, oh. Hindi ang picture ni vlog. Okay na?
Ano to ngayon? Ah, ngayon po ay masasaksihan natin ang parade. Ayan, magkakaroon po tayo ngayong araw na ito. Ha? Ayan. Nasaan ang dalit niyan? Hi, ano po, ang ating po mga angels. Hi! Hello! Yan, laki naman po na rin angel na ari. Hello guys, kumusta naman dyan? Hi! <laughs> Ba't walang music? Ah. Oh, bakit? Yan, daming kabataan man din naman. Iinom na yan mamaya. Blast on girl. Ah. Oh. Yan, bilis malakad. Marlon. Ayos natin yung paglakad kung taas laan ng... <laughs> Go diretso. Ayan ang Reyna Elena. <laughs> Yang bibilis. Ang dami, ang bilis.
Masasabi mo naman?
Ay, dapat ikaw nag-asabi na. <laughs> Ang bilis ah, three minutes.